Sa kaharian ng Kembayat isang dambuhalang ibon, ang Garuda, ang sumasalanta sa mga pananim at kumakain ng tao. Dahil sa takot, nagkahiwalay ang Sultan at Sultana at sa kaguluhan na iwang mag-isa ang kanilang bagong silang na anak sa isang bangka sa ilog. Sa kaharian ng Kembayat, isang sanggol na babae ang natagpuan sa ilog ng isang mayamang mga ngalakal. Pinangalanan siyang Bid Asari. Narinig ng Reyna, si Lila Sari, ang tungkol sa kagandahan ni Bid Asari. Dahil sa matinding selos, ipinahanap niya ito upang ipatapon sa kagubatan. Upang mailigtas si Bidasari, isinatay siya sa isang bangka at pinatulog sa isang kuweba sa tabi ng ilog. Dito, inilihim ng kanyang pamilya ang kanyang tunay na pagkatao. Si Bidasari ay may hako na konektado sa kanyang buhay. Kapag ito ay tinanggal, siya ay nagiging tila isang patay na estatwa. Prinsipe ng Kembayat si Sultan Mung Indre na tagpuan si Bidasari sa kagubatan. Siya ay agad na humanga sa kagandahan nito. Nalaman ni Sultan Mung Indre ang buong kwento ni Bidasari. Asari. Ipinaghiganti niya ito laban kay Reyna Lila Sari. Natalo si Lila Sari at nakuha muli ni Bid Asari ang kanyang karapatang mabuhay ng malaya. Napagtanto ng lahat ang kanyang tunay na katauhan. Pinakasalan ni Sultan mong Inder si Bid Asari at sila ay namuhay ng masaya. Ang kaharian ng Kembayat ay naging mapayapa sa ilalim ng kanilang pamamahala.